Dito na interview natin. Dito na interview.
Baba konti hindi, huwag ka nang tumungong.
Tulong ko kasing gumawa eh.
Kamay lang.
Yorme, tanong ko na.
Okay, Mayor, magandang gabi. Ah, alam natin, medyo madilim talaga dito sa Osmeña Highway.
Magandang gabi.
Sir, pakikwento gaano kalawak itong pailaw natin ngayon.
Yes. So, ano siya, uh, total of uh, four point one kilometers, one thousand one hundred sixty-two uh, na ilaw at twenty-four thousand lumens. No? Uh, ito ay uh, programa ng inyong uh, pamahalaang lungsod uh, kung saan uh, isa sa inire-request sa akin ng mga netizen, lalo na yung mga nagde-deliver ng pagkain sa motor, yung nag, mga ano yung mga dinadala sa mga bahay-bahay, uh, mga Grab, no? Na marami na aksidente rito, dala ng madilim talaga ang ilalim ng Skyway. Uh, uh, with that, uh, nung pag-upo ko, at saka si Vice Mayor Chi, mga kasama ko, eh, nagulat kami, wala naman kaming kakayanan. Uh, pangarap lang ang meron kami oh, para tugunan ng kaligtasan ng ating mga nagmamaneho ng apat na gulong at dalawang gulong. Eh, sabi ko kay uh, Engineer Randy Sagap, pwede ba magplano tayo? Uh, uh, gawa mo na sukat at gusto ko yung nangyari sa Taft Avenue no first term natin, gawin din natin sa lahat ng Skyway na nakapaloob sa Maynila. Si, from the boundary all the way kung saan madilim na madilim. Now, with a good heart of uh, Ramon Ang, nagsolicit kasi ako sa kanya, umabot ng uh, uh, twenty point eight million pesos uh, yung project. At ito ay uh, dinonate ng buong buo ng San Miguel Corporation.
Ay, pinagpapasalamat din namin sa Skyway, uh, sa Toll Regulatory Board, yung mga national agencies and G O C Cs. Hindi naman namin mapagtatagumpayan to, uh, kundi rin namin sila partner. So, private sector, national government, and your local government. Eh, excited ako para sa inyo. Uh, at least ito'y makatulong uh, maiwasan ang aksidente ng ating mga nagmamaneho sa lugar na to.
Mayor, ah, ilang barangay po ang nasa sakupan?
Oh, good question. Uh, thirty-two barangay ang yung inikutan natin. Oh, thirty-two barangay. In fact, uh, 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 nabilinan ko si Director uh, Joel Par na kung po pwede, pakiusapan yung mga barangay na alagaan yung ilaw. Baka kasi maakyat na naman kami, matanso na naman kami. Eh, sayang naman, di ba? Eh, natutuwa rin sila kasi mababawasan na snatcher o hold-upper, o, at saka katulong namin silang magme-maintenance. Uh, but be that as it may, uh, we will continue to fire it up itong lugar na to para sa kaligtasan ng lahat.
Mayor, speaking of infrastructure, nung nangyari nung riot, maraming mga nasirang facilities.
Oo.
Kamusta na yun, uh, Mayor?
Uh, umabot sa, yes, uh, most of it, uh, especially yung superficial fix, no?
Naayos na ba yun lahat?
Uh, yung mga pininturahan nila na ano, napinturahan na. Basta ang total damage halos is ten point four million pesos combined. Uh, yung private, yung M M D A, at saka City of Manila. Now, kanina, nagsusolicit na ako uh, sa mga private corporation to permanently fix the area. Kasi temporarily talagang uh, inayos ng inyong pamahalaang lungsod overnight yung buong Recto at saka Taft Avenue, Lawton hanggang doon sa tulay ng Santa Cruz.
Yes.
Mayor, were we able to uh, file cases na again?
Yes, it was filed already before the court. one hundred ninety-two of them.
Oh.
How about po, po sa pondo, magkano po ang inilaang pondo natin para sa pagka, pagkaka-renovate po sa area ng Recto?
Wala. Oh. <laughs> Nanguusog lang ako. Nanlalaway lang ako. Oh, hindi, talagang kailangan kong mamalimos eh. Eh, kinakailangan mamalimos tayo, so be it. Meron tayong ginastos yung logistical cost nun uh, ng city. Uh, but uh, yeah, katulad nun, Boysen, Davis, uh, talking to them now uh, to put some better aesthetics uh, in the area. And those uh, na mga nabasag na galing din sa private sector, uh, kung pwede i-revive nila yung kanilang mga struktura doon at no cost to the city, hopefully. Isa pa doon, yung sabi ko, yung mga ilaw, uh, kung pwede, baka pwede na rin palitan ng bulb or uh, lamppost head.
Sir, last morning, ah, message na lang siguro doon sa ating mga nasa barangay at doon sa publiko para at least maging secure yung kanilang area.
Sure. Uh, muli, uh, una, salamat sa Diyos. Uh, at uh, nakakaraos tayo kahit na gipit. Pero uh, nais ko rin pasalamatan ang San Miguel Corporation, T R B, Skyway, uh, lahat ng mga national agencies na partner natin. Ang ating uh, one and a half month na nadestino dito, ang ating city electrician uh, Randy Sadak at kanyang mga tao, at sa mga barangay, mga tanod, uh, at mga kasama ko sa Konseho ng Maynila at si Vice Mayor. Eh, mga batang Maynila, mga minamahal kong lolo't lola, uh, nanay, tatay, para po sa inyo to. Sa mga dumadako naman sa Maynila, I hope this can help you, uh, you know, travel safe while traversing the city of Manila. We'll do more, we'll do better. Uh, piyahit-piyahit lang, uh, tandaan lang. Hopefully, uh, basta uh, every inch, uh, meters, kilometers, we will try to reach it. Uh, uh, may awa ang Diyos. So muli, mag-ingat kayo pag dumako kayo at sana'y lagi kayong maging ligtas at gabayan kayo ng Diyos na makauwi kayo ng buo at maayos.
May- Mayor, sir, i-
Mayor, sorry.
Sure.
i- idikit ko lang po yung ah, top- topic kagabi.
On your next.
Nagkaroon po ng ah, bomb threat sa D L S U. Sir, any comment on that?
Wala naman. Wala, wala pa. Ano lang naman kasi marami ngayon mga, mga chat group, chat group na ano, basta wala namang nakumpirma so far.
So, Mayor, sorry, uh, off topic ako, Mayor. Um, if I remember correctly, nung Ondoy, um, yung uh, L G U ng Cebu, malaking tulong ang iniambag dito sa L G U ng Manila. Are we willing to extend help also?
We did that also in uh, yung malaking uh, bagyo nila noong uh, malapit din makasagsagan ng pandemya. And today, as we speak, our teams of doctors, nurses, and medical supplies, and our teams from uh, M D R R M O through the leadership of our director, uh, Arnel Angeles, they are on their way to Cebu. We already coordinated and uh, kahit na kaunti man lamang mga medical professionals, makatulong man lang kami sa kinakaharap ng ating mga kababayan Cebuano na may mga kamag-anak din sa Maynila. Nakikiramay tayo sa pamilyang nandoon. Ito, tutulong ang inyong uh, pamahalaang lungsod ng Maynila.
Apart from the medical team, Mayor, ano pa po yung uh,
May mga medis-, medicines din dala and other materials that, that may be needed uh, in a situation.
Mayor, so yung circulation po ba na, kasi kagabi, yun nga po sabi na ng G M A is may bomb threat sa different school, particularly sa La Salle. So is it like fake news po? Kasi magkakaroon po ng way uh, walk out means uh, like protest sa government on, on what really happens for there.
Uh, well, uh, I, I really wanted them to be safe.
Is it like fake news?
Uh, as far as uh, the city is concerned and the M P D, we'll do our best. Pero I hope uh, baka nag uh, pa-prank lang or one way of saying walang pasok. Maraming possibilities. I hope uh, they should not be doing that. And uh, I am calling also the attention of La Salle leadership to investigate internally, uh, to help the investigation of the National Philippine National Police.
Last question, last question, last question, last question.
Okay tayo. Mag-ingat kayo, napuyat kayo.
Okay na? Okay.
Thank you.
Thank you.